Good morning guys! At gagawin na natin ang ating uh, barko na nasira guys. Papakita ko po sa inyo kung paano tayo gumawa. Gawin na natin. Let's do it! Tara guys! Ayusin natin to. Nasira. Ayan, nasira. Ito pa. Ayusin natin to guys. Tara, start na tayo. Ayusin natin siya. Hmm. Hello guys! Ito na ang ating ginawa na barko. Ito yung nasira. Ayan na oh. Naayos na natin siya guys. Ang barko na nasira. Yan ang gawa ni Buhay Technician T V. Ito na yung ginawa nating barko na nasira. Yan na guys. Inayos na natin siya. Kita niyo po, oh. Maayos na maayos na siya. Diba nakaraang vlog ko, sira to, pinakita ko kasi nabasa to ng tubig sa ulan. Eh, matagal na rin siya naka-stock, tapos nadumihan, nabasa, kaya nasira siya. Ngayon, ginawa na natin uli. Ito yung mga ginagawa natin vlog, gawa sa karton or made of cardboard. Yan. Ito yun. Diba? Anong masasabi nyo sa gawa natin? Tapos ito yung harap niya. Pakita yung harap. Oh. Diba? Ang ganda kaya niya pagkakagawa natin. Pinag-igihan natin. Yeah, this is Buhay Technician T V. Thank you so much.